So hello mga kapaps, no? Welcome back ulit sa ating channel, Paps Rabbitry Philippines. Kung bago ka pa lang, siyempre huwag mo na kalimutan mag-subscribe at i-click ang ating bell notification para updated ka sa mga bagong video natin. So for today's video mga kapaps, uh, pag-uusapan natin kung nag-aalaga pa nga ba tayo ng mga kuneho sa Pilipinas. So for now, nandito tayo ngayon sa Japan mga kapaps. So mag-iisang taon na rin ako dito. Uh, dito tayo nagtatrabaho kasi nga uh, nung time na nag-aalaga tayo ng rabbit ay hindi po nag-click yung ating uh, pag-aalaga kasi nga mahirap po talaga i- ibenta yung mga rabbit maliban lang kung marami kang uh, kakilala or may sasakyan ka or pang transpo ka sa pagpapa-deliver ng mga rabbit. Kasi may mga rabbit din kasi mga kapaps no na uh, madaling ibenta, nakadepende nga, nga talaga sa lugar. Doon naman sa amin is sa Sultan Kudarat o uh, sa hindi nakakaalam no, sa mga followers natin na Uh, yung tirahan natin is nasa Sultan Kudarat, uh, Mindanao po tayo. So, ano, ang problema kasi sa lugar namin is uh, malayo po siya sa city or hindi po talaga siya uh, malapit sa mga maraming tao. So, parang province na province yung lugar namin or tinatawag na, uh, na Municipal of Senator Ninoy Aquino. Uh, no? So, sa doon lang, <sighs> sorry, so doon ko lang is uh, mapoproduce o mabibinta yung mga alaga nating kuneho. So ang problema, uh, konti lang yung uh, bumibili. Kasi for example, ang uh, mga tao doon is mostly meron na silang mga rabbits. So hindi na tayo makakabenta ulit. Kaya, uh, nung umpisa, oo, maganda yung bintahan ng rabbit kasi nga uh, nagsisimula pa lang tayo, konti pa lang yung mga alaga natin at hindi, hindi pa masyadong mahal yung mga Uh, feeds or pagkain ng mga rabbit. Pero habang tumatagal, tumataas din yung ano, uh, bilihin ng mga feeds or yung mga, mismo yung feeds, uh, mahal na rin yung kilo at hindi natin mapoprovide kasi nga the time na yon is wala tayong trabaho kasi nag-aaral tayo, nag-aaral ako ulit nun. So for nung time naman din na bago ako nag-aalaga ng mga rabbit is nandito nandito din ako sa Japan noon. Pero pag uwi ko ng Pilipinas, nagkakos nagkakaroon di ba ng pandemic at nag-aalaga rin ako ng nag-aalaga na naman ako ng rabbit. Pero siguro start lang ng twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, pagka twenty twenty-three, mga more than two years lang ako nag uh, focus talaga sa pag-aalaga ng rabbit. Pero sa ngayon naman is marami pa rin tayong rabbit doon, uh, more than twenties pa rin yung mga rabbit natin doon. So, hindi pa rin tayo tumitigil sa pag-aalaga. Pero hindi hindi kagaya talaga lahat na nandun ako, focus ako sa pag-aalaga, ano, uh, ako yung nagmamanage talaga sa mga aking mga rabitan. So, sa ngayon, uh, parang nag, ang nangyari is parang, siyempre hindi naman natin pwede pakawalan or or uh, uh, ihawin or katayin lahat ng rabbit. So ang nagag ang nagagawa na lang namin ngayon is uh, pinapakain or parang nagagawang pet na lang sila halos kasi nga pinapakain na lang, uh, sino, uh, binibigyan na kung ano ang gusto ng mga rabbit. Pero for sa breeding ay hindi na po kami nag uh, breed kasi nga wala ako at mahihirapan din yung asawa ko sa pag-aalaga sa kanila at uh, wala na rin masyadong bumibili ng rabbit doon sa amin sa ngayon. Uh, about naman sa meat, uh, hindi mo talaga, no, kahit sabihin natin nakatikim yung isang tao, ay hindi talaga siya uh, parang uh, hinahanap or parang nagugustuhan. Marami talagang uh, Pilipino or Pinoy na parang, oo, nagtry lang silang kumain pero hindi talaga na palagi, no. So may lugar naman din sa dyan sa atin sa Pilipinas na uh, more on na uh, ano talaga, rabbit na uh, parang uh, kahit ano na ginagawang tocino, ginagawang longganisa, nakadepende, no, lalo na sa Pampanga, Pampanga na uh, focus talaga sila sa mga rabbit industry doon. So mas maganda yung ganun, no. So good uh, good yun para sa mga lugar na may may bumubuo na mga ganun na activities na uh, pinupost talaga yung uh, meat na rabbit. So hindi kagaya sa amin, sa lugar namin na parang sa umpisa lang siya pero habang tumatagal parang humihina na rin yung uh, about sa rabbit. So yun nga. So nag-decide na naman ako na bumalik dito sa Japan para magtrabaho ulit kasi nga hindi hindi naman din kasi natin kayang buhayin <laughs> yung ating pamilya, pamilya sa ganun lang na pamamaraan pag hindi tayo maghanap ng ibang source of income. So kaya nag-decide ako na bumalik dito sa Japan para magtrabaho ulit at uh, ma-provide ko na naman yung mga needs ng aking pamilya. So yun, no. So nakakapanghinayang talaga minsan na yung dati, uh, mindset ko talaga dati na mapalago, maparami or uh, mapaganda yung aking pag-aalaga ng rabbit at magawa ko sila ng mga housing na magaganda. Pero hindi natupad yun kasi nga parang ah, hindi naman sa nawalan ng gana, parang minsan nanghihinayang din ako kasi nga sobrang laki na rin ng gastos ko pero hindi hindi na, nababalik yung ano, so not not enough na mabab, hindi no, basta yun parang kulang ba kahit anong gagawin mo, kahit anong ano kasi nga sa pag-aalaga mo pa lang, sa financial na naman, sa financial ng mga alaga mo, sa mga pagkain nila, ang mahal. Lalo na yung feeds na isang sako pa lang umaabot na ng one seven, one eight, nakadepende pa sa store na bibilhan mo, no. So mahirap, mahirap talaga mag uh, ganun or mag-aalaga ng mga uh, rabbit kapag ganun. Siguro kung uh, after ko dito magtrabaho, kasi nga ang contract ko kasi is uh, five years, so mag-iisang taon pa lang tayo, so meron pa tang apat na taon dito. Pero hindi, hindi para sa akin na hindi ko kasi tatapusin. So magkuha lang ako ng capital dito or mag-ipon lang ako, nag-iipon lang ako para uh, makakuha na naman ng uh, income. Ah, hindi pala, makakaipon na naman at para magka, mag, mag-uumpisa ulit tayo sa Pilipinas ng panibago nating uh, ano, uh, negosyo. So ang balak ko naman din kasi is mag-aalaga na naman ng mga manok, pero yung rabbit is continue pa rin natin aalagaan. So that time lang na hindi talaga kaya, kaya nga nag-decide ako na uh, parang i-stop muna yung pag-aalaga ng marami kasi nga uh, hindi ko talaga kayang i-provide yung needs ng aking mga alagang rabbit. So pero ngayon, uh, kaya ko na kasi nga may trabaho ako. Kaya ko na pakainin sila. Ang problema nga lang is yung uh, manage naman, no? Yung time manage kasi nga wala yung uh, partner ko do, uh, wala yung partner ko doon, wala ako doon at yung partner ko lang din ang nag-aalaga noon doon sa amin at uh, kulang din siya sa idea sa pag-aalaga ng rabbit kasi nga siyempre yung asawa ko may trabaho din at mahirapan din siyang mag-manage about rabbit at hindi rin makakapagbenta kasi nga wala kaming uh, sapat na uh, ano talaga yung uh, pang-transpo kasi nga uh, nagbe-base lang kami sa online pag walang bumibili. Tapos yung marami namang bumibili kaso nga lang malalayong lugar, eh, mahirap naman yun kasi nga uh, sa gasolina mo pa lang is lugi ka na, tapos hindi naman maramihan yung bili. Uh, minsan naman ang ginagawa ko is uh, pinatranspo ko sa mga van na uh, bumabiyahe, pero ang ginagawa ko is yung pamasahe dun is uh, parang kinukuha ko na rin sa uh, ano, ang uh, tawag nun, yung bumibili. For example, ang pamasahe ganun. So pina, pinapag, pinapadagdagan ko na lang. Problema nga lang, hindi lahat ng mga tao or nag-aalaga or bumibili is ganun. Ang gusto nila kung magkano lang yung uh, rabbit is yun lang din yung uh, anuhin mo. Uh, yun, yun lang din yung ibabayad nila. So yun nga, na, na, nalulugi na naman ako mas lalo, 'di ba? Kasi nga uh, ako na naman ang magbabayad para sa transpo. So magkano na lang yung makikita natin. So kaya nag-decide talaga ako na uh, parang itigil muna, uh, stop muna tayo sa pag-aalaga ng marami kasi nga parang uh, parang mali na, no? Parang luging-lugi na po talaga. So ang nangyayari doon, uh, ang naiiwan ko na lang doon ng mga rabbit ko is yung aking mga purebred at mga uh, gusto ng asawa ko ng mga rabbit na ayaw niyang pakawalan or ayaw niyang ipaihaw or pakatay. So yun na yun ang, ang nangyayari doon. So lahat ng mga rabbit ko doon isa parang nangyayari is nagiging pet na lang. So wala na talaga tayong income, zero income na po tayo sa kanila, pero uh, marami pa rin <laughs> naman tayong rabbit ngayon. So may, marami din akong kakilala na uh, nag-aalaga pa rin, pero yun nga, parang hindi na ako active sa pag-ano uh, ng rabbit kasi nga focus na rin ako sa trabaho at parang umiba na rin tayo ng ano uh, landas sa pag-ano kasi nga uh, hindi na ako nakapokus sa rabbit. Pero uh, huwag kayong mag-aalala kasi nga uh, pagdating ng araw na doon na tayo sa Pilipinas ulit, uh, mag-aalaga ulit tayo ng mga rabbit. So aalagaan, mag-aalaga tayo ulit, mag uh, bubuhayin ulit natin yung ating uh, Paps Rabbitry Philippines. So hindi man sa ngayon, pero darating yung araw na gagawin na rin natin yun. So huwag tayong susuko. So kasi nga marami nagtatanong, uh, kapaps, bakit daw uh, hindi na ako nag-aalaga ng rabbit? Uh, ano nga ano ba daw nangyari? Kumusta na ba na ba daw? So The time kasi na pandemic, year twenty twenty, twenty twenty-two, twenty twenty-one, parang boom na boom yung pag, uh, pag-aalaga or industry ng pag-aalaga ng rabbit sa Pilipinas. Parang yun yung uh, kinakaabalahan ng mga lalaki na mga kaedad ko more than twenty pataas hanggang thirty-five, ganun na mga edad. So parang mindset ba, ganung pang ano na parang ang active ng pag-industry ng pag-aalaga ng rabbit. Ang problema lang is yung marketing talaga. Parang ang hirap ipo talaga i-market yung mga rabbit meat kasi nga marami po talagang mga uh, tao or Pilipino na hindi kumakain ng kuneho or rabbit. So for now, stop muna natin at uh, sa susunod gagawin natin ng paraan. So maraming maraming salamat mga kapaps, no, at uh, sa walang sawang pag-support sa ating YouTube channel, yung ating Paps Rabbitry Philippines. At huwag kayong mabibigla kung uh, pahalo-halo na lang yung ina-upload natin kasi nga wala na po talaga akong uh, parang ano ba, wala talaga akong i-content na magaganda about sa rabbit kasi nga uh, wala din ako dito, wala din ako doon sa Pilipinas para gawan ko ng mga videos yung uh, acting rabbit. Pero pag makauwi ako sa Pilipinas, uh, siguro uuwi ako doon at i- i-content natin ulit yung ating mga alagang rabbit. So yun lang, at uh, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-support sa ating channel, Paps Rabbitry Philippines, at God bless po sa lahat. Bye bye!